So, ganyan siya guys. Minsan, pag sobrang dami na ng honey, itong mga to guys, hindi na namin to ginagawa. Pinapabayaan na lang. Eh, nilalagyan na lang ng, kumbaga tinatapon na lang. Tinatapon na lang to guys. Kasi, pag sobrang pagod na yung worker, pag pagod na kami, pinapabayaan na lang to. So, yan guys. Para mapunta doon sa labasan. So, ganyan. Ganyan, diba? So, sayang din naman. Kailangan paghirapan mo siya talaga. Hindi basta-basta mag-produce ng honey guys. So, kaya mahal ang honey. My love, so sweet. Dahil sobrang trabahoso. Mm, sayang din naman, diba? Hmm. Ganyan, ganyan. Ganyan. Pero yung mga malalaking malalaking farmers na gaya ng honey, eh, hindi na. Parang iba yung machine nila yung ginagamit. Iwan. Yan, ganyan. Ay, nako. Ang hirap talaga. Ah, ganyan.